Hello mga kapaps, tara, magluto tayo ng homemade siomai ala Paps. Nagki-crave kasi ako kumain ng siomai. Ayan, may hipon tayo, may ground pork tayo, meron tayong sibuyas, carrots, tsaka dahon ng sibuyas lang ang ating ilalagay. Ayan na guys, inino ko na. Chinap-chop na natin yan sa mabisang parang blender. Ayan na guys, ayan yung chinap-chop na hipon. Nilagay natin yung ground pork. Simple lang natin ang recipe. Kulang lang ng oyster yan. Masarap sana kung may oyster yan eh. Lagyan natin ng pampalasa, ginisa mix. Lagyan na rin natin ng paminta. Lagyan din natin ng garlic powder, guys. Nilagyan ko ng garlic powder yan kasi wala akong ano eh, cornstarch. Pwede naman din wala. Pero syempre, lagyan na lang natin garlic powder para mas maninamnam. Lagyan din natin ng sesame oil. Nagbibigay ng lasa yan sa ating siomai. Dali lang gawin ito, guys. Lagyan na rin natin ng isang itlog yan. So, imekos-mekos na natin yan. Yan, oh, kita nyo naman, oh. Homemade yan, guys. Walang extender yan, oh. Sarap niyan. Ay, nako. <clears throat> Kaysa bumili tayo sa labas, mahal. So, gawa na lang tayo ng ating homemade, di ba? Bumili rin pala ako ng wonton. Yan, lagay na natin yan, guys. Mag-wrap na tayo. Kita mo naman yan, oh, gaano karami yung nilalagay ko dyan. Sarap. Favorite ko rin kasi ang siomai. Sarap niya, no? Comfort foods. Day off tayo ngayon, guys, eh. So, luto-luto rin pag day off. Lutuin natin ang mga gusto natin kainin. Ayan na, oh. Ayan na, oh. Kikita nyo naman. Hindi ako masyadong magaling na mag-wrap. Pero okay na yan, guys. Pwedeng pwede na rin pambenta to, guys. Ang sarap talaga nito. Lalo na chili mansi na may fried garlic. Sarap. Wala tayong ano eh, pang ano ng steamer ba? Ano lang tayo, guys. Pang cowboys, ano lang tayo, pang steamer yan. Ang gamit ko, pang ano, strainer ng mga gulay-gulay. Pwede na yan, basta may butas-butas. Rekta na natin yan. Siyempre, kailangan maparaan din tayo, guys. Di ba? Ayan na, oh. Kinalat lang natin dyan yung sesame oil din ang nilagay ko. So, ano pa hinihintay natin? Lagay na natin ating siomai homemade ala Paps. Guys, don't forget to follow, share, and like na rin aking live, ah. Live tuloy ng aking pagluluto. Pew, pew, pew! Ayan na, guys, oh. Uy, mausok-usok. Tapos na yan, guys, eh, oh. Ilang minutes ko rin yung pina-steaman. Mga 20 to 25 minutes. Ayan na, oh. Kita nyo naman, guys, oh. Ang laki, oh. Diyan, parang jumbo siomai na yan, eh, oh. Mabisa, mabisa yan, guys. Sarap na sarap yan, oh.
So ano pang gagawin natin?